Hello, kamusta po kayo? Ako po si Pikoy. Dito ako nakatira sa paanan ng Bundok Makiling. Kung papasyalan niyo ako dito, hahandugan ko kayo ng maraming maraming kwento. Mga alamat ni Maria Makiling. At iba't iba pang mga kwento na karaniwang naririnig dito sa paligid ng bundok. Ano pong gusto niyo marinig ngayon? Okay. Pakinggan ninyo to. Makinig kayong mabuti, ha? Maraming bersyon ang alamat ni Maria Makiling. Kadalasan, sinasabing siya ay mabait at matulunging dalaga. Subalit hindi naman siya ganoon palagi. Minsan, masungit din siya at malupit. Pakinggan natin ang kwentong ito tungkol sa isang sabungero, si Mang Inggo. Si Mang Inggo ay isang talamak na sabungero. Lagi siyang may himas na panabong at wala siyang bukang bibig kundi sultada. Minsan, naisipan niyang mag-alaga ng labuyo, yung bang manok gubat, at naisipan niyang palakian ang kanyang mga manok. Kasi mataas daw ang labuyong lumipad, parang ibon, katulad ko. At mabangis ang labuyo, kaya't isang araw, umakyat siya sa bundok, sa bundok Makiling, para manghuli ng labuyo. Maraming labuyo sa bundok Makiling. Pinili niya ang isang madamong lugar kung saan nakakita siya ng mga bakas. At doon siya naglagay ng isang silong patibong. Isang matandang babae na mukhang donya, subalit nakasuot ng karaniwang damit, ang lumapit sa kanya. Tanong ng matandang babae sa sabungero, "Ano ang ginagawa mo dyan? Sinisilo mo ba ang aking mga manok?" Hindi na nakatanggi si Mang Inggo. Sabi niya, ah, eh, eh, kasi po naglilihi ang asawa ko eh. At pinaglilihian po niya ay inahing labuyo. Nagsinungaling si Mang Inggo. Naunawaan naman siya ng matandang babae. Sabi ng babae, "Hindi mo na kailangan ng silong yan. Sumunod ka sa akin." At sumunod naman si Mamang Inggo. Nang makarating sila sa kubo ng matanda, binigyan pa si Mang Inggo ng matandang babae ng tsaa at putol na mayroon pang pulot-pukyutan. Pagkatapos niyang kumain, binigyan siya ng matanda ng isang puting-puting labuyo.
Para sa iyong may bahay, sabi ng matanda. At huwag mong kalimutan ito. Masarap itong ilahok sa manok. At inabutan niya si Mang Inggo ng isang malaking supot na puno ng luya. Pinasalamatan naman siya ni Mang Inggo at nagpaalam na. Nagtatawang umuwi si Mang Inggo sa pag-aakalang naloko niya ang matandang babae. Sa kanyang pag-uwi ay napadaan siya sa isang malalim na bangin. Naramdaman niyang bumibigat ang kanyang daladala. Naalala niya ang luya na bigay sa kanya ng matanda. Marami naman ito, sabi niya. Natira lamang siya ng kaunti at itinapon na niya sa bangin ang ibang luya. Nang makarating sa bahay si Mang Inggo, ikinuwento niya ang nangyari sa kanyang asawa. Nagtatawa siya, ipinagmamalaki na naloko niya ang matanda. Nang ilagay ng kanyang may bahay ang luya sa basket, nagulat siya. Nanlaki ang mga mata. Ginto ito, Inggo, ginto. Hindi ito luya, ginto. Ha? Diyos ko, bulalas ni Mang Inggo. Itinapon ko ang marami sa bangin. Malaki sanang pamusta yon sa tubada bukas. Sa kasakiman, bumalik si Mang Inggo sa bangin kahit madilim na upang kunin muli ang mga gintong itinapon niya. Sa kadiliman ng gabi, naglaho si Mang Inggo. Kinaumagahan, nakita ng mga taga-baryo ang dugo ang katawan ni Mang Inggo. Nadakot-dakot sa kanyang mga kamay ang maraming luya. Mula noon, ayon sa mga taga-baryo, tuwing takip silim at umaambon-ambon, nakapangingilabot na halakhak ang naririnig sa talampas ng bangin.